So ayun nga po, no, dahil um, na-diagnose ako na meron akong carpal tunnel syndrome. So all I have to do is to wear um, wrist brace um, to protect my hands. So na-damage kasi yung kanyang median nerve and um, medyo naka, nafe-feel ko na parang oh, medyo mo okay naman siya. So feeling ko hindi na ako mag-undergo ng operations. But I have to make it sure na iingatan ko siya at um, hindi na ulit masyadong magagalaw kasi kung ma magkakaroon ulit ng infection, so baka mag-undergo na talaga ng operations. So mahirap, no, kasi um, hindi biro yung sakit na carpal tunnel. So yung